Pabalik-balik na T B. Yan naman ang problem ng patient na ito. So, eto yung latest na x-ray niya ng twenty twenty-five. So, kung titingnan natin, although, di ba, parang mas kita natin yung salamin. <laughs> Hindi, biro lang. At saka tubig. Hindi. So, uh, kung titingnan natin ito, kita natin yung magkabila, di ba? Ang gaganda ng mga x-ray niyo na binibigay sa akin. Pero, pagka i-compare mo, eto sa dito, di ba? May parang mga puti-puti dito sa area na to, oh. Di ba? Wala siya dito. Hindi rin malaki ang kanyang puso. Kita mo naman, hanggang ganyan lang yung sa puso niya. Dito sa kabila, hindi ko ma-appreciate kung sharp ba yung angle niya or baka nagkaroon na dyan ng tubig or may or thickened na. Tsaka dito naman, kita mo, kita mo yung angle, which is good, no? Dito, hindi ko masyado ma-appreciate sa kabila. So, ang kwento nito ay twenty oh seven, two thousand seven, nagkaroon na siya ng T B. Ang problem eh, hindi niya natapos yung gamutan. So, ano i-expect natin doon? Dahil ang tuberculosis po ay matagal talaga at mahirap patayin. Kaya po ang antibiotics treatment or anti-T B medication po ay ibinibigay ng mas matagal. Ngayon, hindi niya natapos ang gamutan. So, nung panahon ng two thousand eighteen, nagkaroon naman daw siya ng tubig sa baga. At doon ay mukhang galing po sa tuberculosis, kaya nagkaroon ng tubig sa baga. After noon, naggamutan po siya. Pero ang problem, hindi na naman natapos. And then, noong two thousand three, may nakita ulit sa x-ray niya at doon siya naggamutan na at tinapos. So, tingnan natin, ang sinend lang niya sa atin na x-ray ay itong two thousand twenty-five. Tingnan natin yung two thousand twenty-three. So, ito yung two thousand twenty-three, no? twenty twenty-three na x-ray niya. So, kung makikita mo nga naman talaga, 'di ba? Kung titingnan mo, question ko is ano lang ito? Ito, ano to? Pero kung titingnan mo dito, ayan, 'di ba? May mga puti-puti dito sa area na to. Dito naman sa kabila ay wala, 'di ba? So, T B na naman 'yan. Tapos, kapag ka titingnan mo yung puso, ito yung puso niya, hindi naman malaki, 'di ba? Pag titingnan mo yung kanyang baga, ang question ko is, ito mas, mas dark, ito mas maputi-puti, 'di ba? Yung mga puti-puti na ganyan. Mas, kung titingnan mo, mas may puti dito sa area na to. Ang question ko dyan, eh, ano ang symptoms niya? Meron ba siyang ubo? May maplema din ba siya? Tapos, kapag pinakinggan ba ang baga, may naririnig ba na crackles? Kasi baka mamaya, iba yung reason nito, which is pneumonia, and dito is tuberculosis.
Kaya, nung twenty twenty-three, ang naging basa ay P T B of undetermined activity, left upper lung. So, nakita nyo naman dun sa tinuro natin kanina, pneumonia, right lower lung. So, meron yan pneumonia dun sa right. And then, follow-up study after medical treatment is suggested. Consider pleural thickening left. So, yun yung sinasabi ko sa inyo kanina. Di ba dito sa left? Pwede kasing dahil yan, di ba nagkaroon na siya ng history ng tubig sa baga. Hindi, hindi ganun ka-sharp. Katulad nitong kabila. Ayan, hindi katulad nitong kabila. Ayan, ito. Di ba? Etong left. So, yun yung naging basa. Yung sa P T B of undetermined activity, siguro kasi hindi siya nagpa-x-ray dito dati. Kaya, syempre, hindi nila masabi kung active pa yung T B. Ngayon, kung ang sabi niya, naggamutan siya dito at natapos na niya ang gamutan. So, nagtataka siya, ang question niya is bakit nung two thousand twenty-five, ngayong year na ito, nung nagpa-x-ray siya, may nakita pa rin sa kanyang x-ray. At ito yung x-ray na yon. So, bakit may nakita pa rin? So, kung titingnan mo, meron, di ba? Meron pa rin. Pero kasi, pwedeng scar na yon. Dito nga, pwedeng basahan nga din ng ano eh, consider pleural thickening. So, ito yung official result. Ayan. So, ang nakalagay dito is findings suggestive of pulmonary tuberculosis left upper lung. So, with this, pwede kasing yung nakita na lang dyan, kung ikaw ay nakatapos na ng gamutan, ay peklat na lang nung tuberculosis mo. Pero it doesn't mean na active ulit ang T B. Pero ang pinaka-best way para masabi natin na hindi na active ang T B mo is to do sputum exam or yung sputum GeneXpert para malaman natin. Tapos, kung sakali na kailangan mo ulit mag-repeat ng x-ray para makita kung bumabalik ba yung T B mo, eh mas maganda sa isang x-ray or diagnostic center, dun ka lagi magpa-x-ray para nandun yung record mo. Masasabi nila kapag mas lumala yung T B mo, mukhang active ang T B mo, nag-relapse ang T B mo, kasi makikita nila dun na mas lumalaki yung T B mo, mas lumalaki yung damage. So, with this, hindi naman po ibig sabihin na magagamutan ka ulit dahil may nakita po na tuberculosis dun sa left upper lung nyo. Kung tutuusin, kapag titingnan natin mag, yung ngayon mo tsaka yung dati, mukhang mas improve po itong, itong latest mo na x-ray. So, sana po ay nakatulong itong video na ito. So, ingat po at bawal magkasakit.